Ay, good day mga parekoy. So, kumbate na naman si Pobreng Seaman, no? Daming trabaho, daming gagawin. Maagang maaga pa, puro tulo na yung pawis. Di talaga mahabol-habol yung mga gagawin dito. Kasi daming dami ng damo. Lalo na pag umulan, tapos uminit, ang bilis lumaki ng mga damo. So, ganyan talagang buhay, no? Walang katapusan yung trabaho. Parang sa barko din. Walang katapusan ang trabaho. Yung kontrata lang tinatapos. <laughs> Ay, pero may maano din. May natatapos din kahit paano, di ba? Eh, hindi naman talaga matapos buong kontrata yung trabaho sa barko. So, at least may nagawa. Okay. Parang dito rin. Hindi ko naman pwedeng tapusin ng isang araw, sa susunod na araw, sa mga linggo o buwan o taon, di ba? Ganon din yun. Kaso walang kontrata dito. <laughs> Hanggang kailan? Hanggang buhay pa dito. Kasi di naman tayo nagbabarko, so wala nang kontrata. Hanggang makaya lang. So yun lang mga parekoy, no? Kumbate habang may bukas. Kumbate pa rin. Shout out nga pala sa mga kasama ko dati, no? Okay, ingat lang kayo palagi dyan. Yung naka-onboard, saka yung nakabakasyon. Okay, enjoy, enjoy, enjoy your vacation, mga parekoy. Habang nasa bakasyon, kasi pagbalik sa barko, enjoy pa rin kasi masaya naman siguro kayo doon. Kasi lalo pag maganda yung takbo ng kapitan. So, maka-Sabado nights naman tayo, di ba? Tsaka linggo siguro baka walang trabaho. So, masaya rin. Okay, have a nice day. God bless us mga parekoy, mga kabayan.